Hi, good morning sa inyo. Good evening, good afternoon, good day kung nasa parte kayo ng mundo. At welcome sa panibagong vlog. So kahapon si Mrs. nagkwento sa akin ng tinaasan na daw yung sweldo niya. Humingi siya ng parang pagtaas ng sweldo. So yun ang good news, di ba? Ang bad news, eh habang nagme-message siya sa akin, natapilok siya. Ano nangyari? Eto. Paga. Ang kanyang, ang tawag dito, ankle na. Ankle to sa ano no, sa English na. Ayun no, paga.
Nasugok.
Sugok.
Huwag mo ibaba.
So, ayun, dadalhin namin siya doon sa ano, sa hospital para patingnan. At kumuha ako ng isang araw na leave para masamahan ko siya. Sasama namin ni Kuya. Sana walang pasok yung panganay namin. At ako yung nagagawa ng ginagawa ni Mrs. tuwing umaga, di ba? Prepare ng baon ni Basti. At sana kukunti yung tao dun sa ano, hospital. Kasi pag madaming tao dun, eh, ang haba ng pila dun. Tapos ang problema dun, pag may naunang mas emergency, talagang inuuna nila yon. Baka aabutin kami dun ng mga 3 oras, <clears throat> 3 oras o 2 oras. Kaya good luck, di ba? Ang importante naman eh, mapatignan namin yung paa ni Mrs. No? Kaka-request lang ni Mrs. na taasan yung sweldo niya. Absent ka agad. Pero wala tayong magagawa, eh, aksidente yun, di ba? Nangyayari at nangyayari yun eh. Ito yung gustong baon ng anak naming bunso. Tinapay, mortadella, mayonnaise, tapos isa pang mortadella, tapos tinapay. Ayan.
Basti.
Ayan. So, ready na yan. Nasaan lalagyan na niya? Ay, yung plastic lang. Ito yung umagahan ko, banana. Ay. At syempre, lalagyan ko rin ng umagahan si Posti. Ay, yung pala ang ginagawa ni Mrs. pag umaga. Okay na ta?
Napuno yan. Tapos ikonti lang, kalahati yan.
Ah, puno pala to.
Tapos konti niyan, ilagay mo na.
Lagyan natin ng kalahati si Posti.
Sige. Basta, basta.
Okay na.
Aqua.
Okay ka na. Lagyan ko rin ng tubig. Sarado muna natin to.
Mami.
Social tong aso na to. Mineral water pa ang tubig niyan, di ba? <coughs> Eh, <laughs> happy siya eh. <laughs> Nagalaw yung buntot eh. Ang ganyan ng aso, ibig sabihin happy siya. Gising na yung bunso namin, nag-ano na siya. Hihilamos. Gawa ko naman si Miss ng kape. Hindi ako marunong ng <laughs> ganito eh. Hindi kasi ako nagkakape. May tubig ba ta?
Hindi yan. Doon sa makineta. Hindi yan.
Anong makineta?
Yung moka.
Ah. Eta?
Si, ang dami tubig loob.
Kape ni Mrs. Nag-alarm na yung cellphone ko, ibig sabihin, papasok na sa trabaho. So, ayan, magbibihis na ako. At dadalhin ko na yung aso namin sa labas para, as usual, magpupo. Ikaw, dadalhin kita doon?
Ako na, ako na.
Ginamit namin yung ano ko, yung upuan ko sa computer para wheelchair niya. <laughs> Ayan na. Kaya mo? Tutulak kita.
Si Basti. Dai,
Ayan ang susot mo. Ayan si Basti, ready na rin papunta sa school niya. Tangkad ni Basti eh. <laughs> Mamaya maliliitan na rin ako niyan.
Sabi nga ni Papa, biglang laki daw si Basti.
<laughs> Ang tangkad ni Basti.
Oh, ba't sarado pa rin? Sinarado mo ta? Ah, okay na pala. Yan. Andito na kami sa park ni Posti. Ito yung palaging ginagawa ni Mrs. araw-araw, no? Tuwing umaga. Tapos ganitong oras pumapasok na ako sa trabaho. At ayun, gising na siguro si Kuya. Hinihintay lang namin si Kuya. Nag-uumagahan lang. Kaya nalabas ko muna to. Para makapunta kami ng ospital. At sigurado, ang daming pila doon. Lipat kami ng pwesto. Ang tagal niya magpupo. Medyo malamig na sa umaga. <laughs> Yan, oh, naghahamog-hamog na yung mga ano. Tingnan niyo, yung mga dahon. Mga damo. May mga tubig-tubig na. Ibig sabihin, malamig na. Tagal nitong magpupo. Posti! Ganito to minsan pag nalalaman niyang iiwan siya eh. Ang tagal eh, parang <laughs> sinasadya. Andito na kami sa bahay. Buti na lang may elevator. Grabe, nga may yung paa ko eh. Medyo malamig. Sana ready na itong mga to. Ang gising na si Kuya.
Ano ba dapat? Ang paa nasa ito. <laughs> I-lock niyo ang pinto.
Aiuto, Basti, Kus.
Sì, perché ha corso perché sto per perdere il pullman. E non ho visto la ultima gradina.
Se facciamo il tempo, io vado un attimo al mercato.
Sì.
Ayun, papunta na kami sa ospital. At medyo traffic, syempre. Ngayon eh, alas 8 ng umaga. Pasukan kasi ng mga school. Normal na traffic, di ba? Pero mamaya siguro wala na yan. Kasama namin si Kuya.
Grabe ang traffic.
Non c'è più Moovit.
Sì, c'è scritto 2 minuti.
No, no, c'è la posizione.
Pero importante naman doon, malapit na kami sa hospital ni Mrs.
Con la posizione deve pagare.
Tsaka konti yung tao, di ba?
Non lo sapevo adesso.
Di là e poi ikot così, sì.
Nandito na kami sa hospital. Ayun yun, ayun na. Di ba yan?
Uscita yan. Yun ang entrata.
Ah, ayun.
Qua. Mi metti dentro.
Dito na kami sa hospital.
Posso entrare qua?
Ah, ah. Il papà prende nella sedia.
Dove il sedia?
La sedia.
Ayun, nakalabas na kami. Ito yung binigay kay Mrs. na ano, parang sprain lang, pero amo na yung buto na.
Slogato.
Nag ano ng konti yung buto. Pero hindi naman bali. So, ayun, nilagyan siya ng ganito, bandage na makapal. Sakit pa? Ha? <laughs> Importante naman hindi bali, ano. Tsaka mabilis. Dati pag nandito kami, nagtatagal kami dito ng mga 4 na oras eh, na. Ngayon, mga 2 oras lang na. Ang bilis ngayon, ah.
10, oo.
At natawagan na namin si Kuya. Pabalik na siya dito. Galing yata siya sa market. Nag-uukay-ukay. Malapit lang naman dito yon. So, saglit lang siguro. Ay! Nandito na kami. Sa kotse.
Termino.
Ayun, malapit na yung bahay namin. Nandiyan na yung bahay namin. Pero pumunta kami sa amo ni Mrs. para kuhanin yung tungkod. Kasi humiram siya dun sa amo niya. Kasi may tungkod yung amo niya. So, dadaan lang namin saglit. Dito lang yun sa taas. Tapos, nag-message pala yung amo ko. Tinatanong kung pwedeng pumasok ako ng hapon. So, yun. Magluluto lang siguro ako. Tapos, magtatanghalian and pasok sa trabaho, di ba? <laughs> Sayang din yun. Ay.
Vediamo come si usa sta roba.
Ito dito sa ano, ayan. Go.
Ce la fai?
Okay.
Chiudo.
Ba, pwede. Hindi na daan. Parang ang baba.
Difficile.
Yeah. È difficile, sì. Sembra essere corso. Meron pala.
Dito na kami sa bahay. Buongiorno. Ciao. At andito na kami sa bahay. Luto naman. Luto ako ng pork steak para mabilis-bilis. At babalik ako sa trabaho. Tinanong kasi ng amo kung makakabalik ako ng hapon kasi nga maraming gagawin. So, bakit hindi, di ba? Sayang din yun. Nandito naman yung dalawang bata mamaya. Ay, yung panganay pala namin may trabaho. Si Basti, yung bunso namin nandito mamaya. Ayun, siya yung tutulong kay Mrs. At luto muna ako. Ayan. Bumili ako ng karne kahapon. 1 kilo to. Pang pork steak. Oh, ganda oh. Di ba? Yan. Ayos na ayos yan, di ba? Buksan natin to. Para pag mausok, buksan natin ang exhaust fan. Para yung usok hindi matitira dito sa loob ng bahay. Naprito ko na yung karne. Yan. Lemon juice, toyo, siyempre paminta. At mamaya ko lalagay yung ano, sibuyas sa huli para masarap-sarap. Ayun, luto na ang aking pork steak, oh. Di ba? Yan ang gusto ko, medyo malapot yung sabaw kaya nilalagyan ko ng konting cornstarch. Tapos yung sibuyas, hindi yung lutong-luto. Parang fresh-fresh ng konti, di ba? Para malinamnam ang lasa. Siguro okay na to. Ayun, oh. Tikman natin.
Wow. Sarap. Ayan, ready na. Pork steak. Sinaing. Pero hindi pa masyadong luto yung sinaing. Kaya, pwede ko nang patayin ng exhaust fan. Siyempre, tatakloban to. At baka may, <laughs> ano, langaw. May langaw pa rin ngayon eh. Pag kasi malamig na malamig na, eh wala nang langaw dito. Ultimong lamok wala. So, ayun. Maaga pa naman. 11:15 pa lang. Balik ko pa sa trabaho mga alas 2. Kaya, pahinga muna ng konti. Ay, ayun, nakatulog ako. Sili. Kain na kami ni Mrs. At mamaya papasok ako sa trabaho. Ininit ko tong soup. Ginawa ko kahapon. Crab and corn. Yan o. Init. <laughs> Parang ang lamig na. Ay. Sarap niyan. <laughs> Pork steak. Kain na rin ako. Thank you, Lord. Ayun, tapos na akong kumain. Lalabas muna ng sinampay. Maganda yung araw ngayon. Ayan. Uy. At ayun, tapos na akong kumain, tapos na akong magsampay at magbibihis na ako para <laughs> pumunta sa trabaho, di ba? At mamaya na lang uli. Total, nandito naman yung mga bata. May kasama si Miss mamaya. So, yan. Trabaho muna. Ayun, papahinga na si Mrs. <laughs> At nakahiram na rin kami ng ano, sa amo ni Mrs. Etong tungkod, dalawang tungkod. Samahan mo muna si Mama, okay? Ha? Tutulog ka lang lagi eh. <laughs> Ayun, peace na ako. Trabaho muna. Ciao.
Ay, mag-aalas 8 na. Ngayon lang ako makakaupo. <laughs> Ako yung nag-grocery, naglabas ng aso. At ayun, nakapagluto na si Mrs. Pilay pa yan. Ha? Kamusta?
I'm fine.
<laughs> Okay naman. Okay na yung paa niya. Hanggang Biyernes siyang nasa bahay magpapahinga. Kasi yun ang binigay sa kanya ng doktor, yung doktor namin. So hanggang ano daw siya, hanggang Biyernes na naka-sick leave. May ano naman yung certificate. So pag may ganun ka, dito kasi pag may ganun, talagang kailangan mong tumigil sa bahay. Bawal kang lumabas kasi minsan may darating na mga doktor na magkocontrol sa iyo kung nandito ka sa ano sa bahay. Minsan kokontrolin yung paa mo, kung ano man yung sakit mo. So, ayun, napaka-importante dito nun na pag may sakit ka, huwag kang lalabas ng bahay. At pag natsyempohan ka na wala sa bahay, <laughs> hindi ko alam kung ano mangyayari doon. Ano mangyayari doon pag natsyempohan na wala sa bahay? <laughs> Hindi ka babayaran.
Ako na. Ano na na.
Ay, ayan na. Pasta.
Tignan mo kung may parmesan.
At syempre ang yung ang tawag dito, beef fillet na may rucola sa ibabaw o rugula. Hindi ko alam anong tawag sa Pilipinas nito. Ah, nalimutan ko bumili ng tinapay. Kumpleto kami ngayon. Nandito si Basti, nandito si Kuya. At siyempre nandito si Posti. Ayan. Kain na na. Thank you, Lord. At ayun, dito ko na rin tatapusin yung vlog namin ngayong araw na to. Sana nag-enjoy kayo. Ingat palagi. At God bless sa inyo lahat. Ciao!